Sino ka man gumagambala kay Jelena? Tinatawag kita sa ngalan ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ah!
Pasok.
Ah!
Puh! Pwede ka bang makausap?
Oh!
Pwede ka makausap?
Oo!
O, titigilan mo na siya.
Oo!
Titigilan mo na.
Oo!
Matagal mo nang ginagambala yan?
Oo!
Inggit o galit?
Inggit!
Kakilala ka? O, alisin mo, sige, mula ulo sa kanya.
Oh!
Alisin mo, alisin mo, sige, mula ulo.
Ah!
Lapit mo kayo.
Ayoko!
Di mo alisin.
Ayoko!
Bakit?
Nainggit ako sa kanya!
Taga saan ka ba?
Taga dito lang!
O, bakit ayaw mo alisin?
Alisin na!
O, alisin mo, sige, mula ulo, mula ulo, mula ulo, mula ulo.
Oo na, oo na!
Sige, ano ba nilagay mo dyan? Yan, sige, mula ulo, lapit po kayo ante dito.
Ah. Ah.
Lapit po kayo ante dito.
Kapit kayo.
Yan, sige, alisin mo yan ha. Titigilan mo na yan ha.
Oo, alisin ko na, tatanggalin ko na.
Titigilan mo na ha.
Oo, titigilan ko na siya.
Hindi mo malaman kasi.
Sige, tanungin niyo po. Kayo po magtanong.
Ah. Ah!
Tanungin niya rin mo.
Tanong mo anong pangalan?
Anong pangalan mo?
Aray ko!
Ha?
Annabel!
Annabelle?
Annabel!
Malapit ka lang sa kanila.
Ah!
Annabelle nga naman.
Oo!
O sige, mula ulo, mula ulo, alisin mo, alisin mo, lahat.
Ah! Ah! Tanggalin ko na! Ayan na!
Ngayon pa lang gagaling na yan ha. Isa mo lang ba gumagambala?
Oo! Oh, marami!
Marami kayo. At yan ha.
Tinanggal na!
Tapos ano pong pakiramdam nyo ngayon, te? Pakiramdaman nyo po. Sige pa, lahat. May nakikita pa ako.
Oo, tinanggal na.
O titigilan mo na yan ha.
Oo, titigilan na namin ang tiyahin ko.
Sige pa, sige pa.
Oo, ayan na.
Ano bang ginagamit mo sa kanya?
Aray ko!
Anong ginawa mo sa kanya?
Ah!
Bakit nangihina siya? Puh!
Ah!
Anong ginawa mo sa kanya?
Lamig! Lamig!
Lamig. O, alisin mo na yan ha.
Oh! Oh, tinanggal na!
Alisin niyo na. Sige pa, may nakikita pa ako.
Oo! Ah! Ah!
Sige, magtanong pa po kayo.
Ano mo?
Ah, ayan na, tinanggal na namin ng tiyahin ko.
Bakit ka naingit sa kanya?
Ay!
Ha?
Nagkakaanak siya eh! Ako wala!
Kasi dalawang anak na nga namin yung nawala eh.
Ayan na! Ayun!
Sige, magtanong kayo.
Yung una malaki na na siyam na buwan nawala pa.
Oh, anak ko yun! Anak ko yan! Ah, tinanggal ko na, tinanggal na. Tinanggal na.
Sige pa, sige pa.
Ayan na, ayan na.
Tanong nyo, ikaw may gawa nun, kamo.
Ikaw may gawa nun?
Yung tiyahin ko, pinagawa ko nga! Hindi ka ba nakaintindi?
Ay, ang tapang.
Sige pa, alisin mo yun ha. Ha?
Oo, tinanggal na.
Sige, tanong pa po kayo.
Hindi ka, hindi ka marunong, hindi ka pala marunong gumawa ng
Ah!
Bakit kailangan mong kaingitan?
anak.
Hindi ka naman namin kilala eh.
Eh, Nainggit ako.
Saan mo siya nakilala? Saan mo siya nakita?
Sa labas!
Sa labas lang?
Oo.
Hindi, tanong kayo.
Tinanggal na!
Kaya mo yun, Gar? Kaya mo?
Kilala mo?
Hindi eh.
Asawa ni Prek?
Kilala ko sa Pre.
Kagawad?
Kapit bahay na dito.
Asawa ni Pre.
Kagawad?
Hindi.
Tagawad.
Ah! Tinanggal na!
Kapit bahay.
Dapat yan pinapatay eh, mga
Yung dating kaway ko.
Oo, salbayo yan.
ganyan.
Yan din ang bunga ang ano dyan.
Si ano? Ga Gar? Si asawa ni Kagawad?
Sige pa lahat ah.
Ayan na, tinanggal na.
Kapitbahay dyan.
Tapos na.
Wala na, gagaling na yan.
Oo, oo, gagaling na, oo.
Gagaling na. Ngayon pa lang gagaling na yan ah.
Oo, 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 oo.
Mag ano pa po kaya? Wala na po kayo tatanong?
Alin ka, magtanong ka Kasi sa yung kan bakit yung anak mo.
Tanong mo yung mga kasama.
Oh, gagaling na.
Inuwi rin kasi sila sa probinsya eh.
Oo.
Tanong ka pa, magtanong ka pa.
Galing sila ng probinsya rin kasi.
Oo. Ah!
Wala, pag tinanggal ito, wala na, hindi mo.
Huwag mo nang ulitin yan ha. Kasi hindi naman namin kipapakialaman eh.
Oo, tinanggal na! Tinanggal na! Oo, tinanggal na! Ah!
Tanong mo, pagalingin mo na yan.
Tinanggal na!
Pagalingin mo na yan ha. Pangako, pangako mo.
Oo, taga magaling na mamaya yan! Magagaling na!
Gusto ko ngayon pa lang gagaling na
Oo,
Pangako mo.
yan.
gagaling na! Gagaling na siya!
Hindi nyo na ulitin to?
Oh, hindi na!
Yung mga kasama.
Mga mga sinungaling yan.
Yung mga kasama mo.
Wala, dalawa lang kami ng tiyahin ko sa Zambales.
Okay, umayos ka, umayos ka, umayos ka. Okay, babalik ko sa'yo yan ha.
Oo!
Po! Ama, anak, Santo Milagro,
Ay! Ay!
Kahit sa loob.
Po!
Oh.
Sa loob.
Yan ang napapala ng mga kwan.
Te, te.
Kulang.
Yes, po kayo. Yan din na nanalbaho. Ngayon po, te, ano pong pakiramdam niyo? Talon po kayo isa. Isa lang po. Isa lang po, talon po kayo isa. Yan, ngayon po, paano pakiramdam niyo? Sige po, pakiramdaman niyo po.
Okay na po, okay.
Yung lubigan po, mas maganda po kung mapapainom niyo po siya ng lubigan.
Kilala ko.
Okay na po yan.
Mm.